Ano hong update ho dito sa extension po? Actually, natapos na po last week, ano? Ito pong 45-day extension ng PUV consolidation.
Yeah, we just made a report. Kagagawa lang po ng report ng ating chairman, si Guadiz, no, sa LTFRB, kay Secretary Bautista. At from 83 plus, umabot tayo ng almost 85%, no? So after the extension na pinag-usapan po natin ng DOTR with the Senate President, lalo na sa mga kaibigan nating senador, para maengganyo pa, no, yung talagang gusto at sumali sa programa para walang maiwanan, ika nga. So naging positive po yung extension and siguro po pwede na nating masabi today, yung totoo gustong sumama sa programa ay nasa loob na po at tuloy-tuloy naman yung programa natin for the next phases of the program po.
Alright, opo. So, almost 85%, Usec. So, yung 15%, ano na, totally phase out na sila?
Yeah, just to clarify, tama po, no? Kasi sa 100%, 85, may natitirang 15.
Yeah.
Para lang po ma-clarify tayo what the 15% means, no? Yung 15% pong natitira, malaki pong porsyento dyan, yung mga franchises po ito eh. Ito yung mga operator na may prangkisa, kaya po meron tayong numero.
Alright.
Pero malaking porsyento dun sa natitirang 15%, eh, hindi na talaga bumabiyahe for the past year or years. Ika nga, eh, nakalista sila, prangkisa siya, pero kung titingnan po natin sa LTO, eh, hindi na pala talaga bumabiyahe, meaning hindi na talaga siya nag-register sa LTO.
Ah, okay.
Kaya nung sinusuma total po namin, yung dalawang grupo na lang naman po, yung talagang ever since naman po, nagsabi sila ayaw talaga nilang sumali, kahit na anong extension po ginagawa, hindi naman talaga sumasali. Siguro sa natitirang 15%, we could say mga 5% po, more or less, no? Yung dalawang grupo in terms of counting na may prangkisa na ayaw talagang bumiyahe na. So yun po yun. So sa 15%, mga 5% sila. Kasi ang iba naman mga operator po, may mga individual decision po yun eh. Kasi kunyari, yung operator na ang iba sabi, ay ayoko na magnegosyo ng mga sa pansasakyan, baka ibahin na lang nila ang negosyo nila.
Oo.
Kaya ayaw nila mag-consolidate. Yung iba naman po na nakausap namin, parang for them, complicated yung consolidation, sasama pa sa kooperatiba, ay ayoko na, mag-iba na lang ako ng linya. So, iba-iba po yung rason. Pero ang maganda po dito, kung titingnan talaga natin, yung talagang interesado, eh talaga naman nasa loob na. Eh, like yung grupo po nating dalawa, na ayaw po, yung leadership, ayaw po nila, mga kasamahan po sila na sumama na rin naman sa consolidation on their own po.
Pero ang sabi nitong dalawang grupo, 8,000 daw yung umatras, Usec. Paki-clarify nga rin ito. 8,000, opo, go ahead po.
Oh, tama po yun, no? Pina-check ko yung numero, eh, nag-react agad si Chairman Guadi, sabi niya napaka-imposible. <laughs> Exaggerated po yung number na sinabi po ng dalawang grupo. Ang natatandaan ko, nung nagkaroon tayo ng deadline noong April 30, after a few weeks, parang nagkaroon ng ugong na, uy, may mga nag-consolidate. Huwag na tayo mag-consolidate, lumabas na lang tayo kasi kahit hindi ka mag-consolidate, makakabiyahe ka naman. Nagkaroon ganong klaseng balitaan, kaya merong iba sa kanila na alam namin na nag-consolidate na, umatras. Pero hindi naman po ganong karami, maybe a few hundreds, no?
Opo.
Kasi nagkaroon sila ng siguro misinformation na bakit ka magko-consolidate? Eh, pwede pa naman tayong bumiyahe. So ang iba po, kumagat sa ganong klaseng kwento. Pero ang totoo nun, pag ikaw ay nag-consolidate tapos nag-atras ka, no? Kasi mag-a-apply ka ng withdrawal eh. Eh kung pinayagan ka ng LTFRB na mag-withdraw sa consolidation mo at ngayon tapos na yung deadline, eh saan ka nalilipat? Eh di para ka na rin hindi nag-consolidate totally. Kaya nga siguro, nung na-realize to ng mga iba na, uy, magwi-withdraw ako. Pero kung wala naman ako malilipatan, eh di para na rin akong hindi nag-consolidate, eh medyo mukhang napigil yung ganong klaseng plano ng iba nating kasamahan. But regarding the numbers na 8,000 po, eh siguro po, eh, I could say, with all due respect sa dalawang grupo, napaka-imposible po ng numero na yon.
Oh.
And that is a number na wala pong basis.
Aha. Over ano, kumbaga over calculate, kumbaga sobra-sobra, eksaherado yung bilang, gano'n.
Oo, kasi nung naalala ko nagwe-welga sila, ang sabi nila, 200,000 nationwide ang sasama sa welga. Eh, ang number of franchises nun, wala nga 200,000 eh. So paano 200,000 hindi sasama eh, yung numero pinag-uusapan nga natin is around 190,000 lang. So it's clear po <laughs> na medyo wala pong basis yun. Kaya nga kami po sa government, we are very glad na nagkaroon ng usapin with our Senate friends, pati sa Kongreso, no, early this year, eh talagang siguro pwede na nating mai-report sa kanila with all sincerity, yung totoo at gustong sumama po, eh nasa loob na po.
Okay.
So tuloy-tuloy lang po yung programa natin.
Opo. Alright. Usec, sa makatwid ba, sarado na ang, kumbaga hanggang dito na lang ang biyahe nitong mga hindi nakapag-consolidate? Totally, ano na, dead, is it a dead end na ba talaga?
Dead end na po talaga kasi nga naman, when you say dead end, it is their decision naman po, no? Just to clarify.
Okay.
Alam mo yung mga sinasabi dati na tinatanggalan ng trabaho, I think it's unfair to say that because you have an option, a choice to join the program.
Oo.
Naglagay po tayo ng kondisyon because we felt, ito po yung pinaka-difference, Drew, no?
Opo.
Yung luma na isang driver, isang operator na magkasama po sila, no? Ay binago na natin sa isang grupo, which is kooperatiba, na marami kayo, magkakaibigan, magkakamag-anak, na magsama-sama para mas maganda ang takbo ng negosyo nyo. Iba-ibang klase kasi pag may kooperatiba po, you work together, you help solve the problem together. Pagkatapos po, may mga agencies po yan na binabantayan kayo, inaalalayan kayo, gaya ng Office of Transport Cooperatives, gaya ng Department of Labor, gaya ng ano tawag dito, yung PhilHealth ka, and then meron kang mga membership sa PhilHealth, sa SSS, sa Pag-ibig.
Yeah. Pag-ibig.
So ibang-iba po talaga ang isang grupo as compared to individual. So yun po yung big difference na ginawa po natin dito sa consolidation po. Kaya yung ayaw nilang sumama, respeto na lang po namin yon and they just have to find ways sa kanilang decision naman po yon.
Yun lang. Oo. Pero by anong year po ang kasi meron ho dito sinasabi po si LTFRB Chairman si Asec Jojo Guadiz na by 2027, 40%, Metro Manila pa lamang ito, Usec, yung mga tatakbo ng mga modernized jeep by 2027, nasa 40% or more or less ba? Or is it feasible or kakayanin ba, Usec?
Yeah. Siguro ikwento ko lang ng mas mabilis ano yung paano yung proseso.
Sige po.
Kaya nga ang sinabi namin noon sa lahat ng mga cooperative, I mean yung mga operator, even sa mga ibang agencies, ang first step talaga is consolidation.
Operator.
Mamaya na natin pag-usapan yung pagbibili ng presyo, mamaya na natin pag-usapan yung other concerns dahil ang kailangan mo na malaman is sino ba gustong sumama.
Consolidation.
That's the first step. Tapos na po yon. Ngayon po, in fact, yung step po ngayon na ginagawa, ang tawag natin yung route rationalization, nandun na tayo yung pag-aaralan ng DOTR, LTFRB, pati lalo ng LGU sa bawat lugar.
Nandun na tayo. Alright.
O ito yung mga biyahe ngayon. Ilan ba ang prangkisa dyan? Kunyari, 100. Tama ba? Ay hindi. Ayon sa pag-aaral po, kailangan natin dagdagan. Bakit? May mga eskwela na po, may mga ganyan-ganyan. O sige, dagdagan natin. Dito, ay nako, kakailangan po ibawas. Bakit ibawas? Naku, marami pong nagsara na dyan, or rather, umiba na po yung sitwasyon. Sobra na po yung 100 yan. Gawin na lang po natin 80. And the next, o dito sa lugar na to, naku, Marami pong subdivision na dyan, maraming planta, maraming eskwelahan. Kailangan natin gumawa ng panibagong ruta para naman matugunan yung pangangailangan at hindi yung panay nakatricycle lang sila o nagtataxi.
Mhm.
Yan po ang importanteng ginagawa natin for the next 2-3 years para po malaman natin ang tamang numero ng sasakyan sa bawat ruta at mag-create ng bagong ruta para to service the residents or workers in that area. So, pag natapos po natin yon, ang ibig sabihin po nun, halos perpekto na ang sasakyan sa kalye para hindi sobra, hindi kulang.
Mhm. Opo.
Pag natapos po yan, mga 2 to 3 years po yan eh. Pag natapos yan, doon pa lamang ikaw ay obligadong magpalit na ng sasakyan.
Oh. Mhm.
Kasi bakit ka obligado magpalit na ng sasakyan?
Ah.
By then, alam na namin, oh, kooperatiba, ang kailangan mo dyan is 80 sasakyan. So yung 80 mo ha, palitan mo na yan.
Mhm.
Bibigyan ka naman ng gobyerno ng 3 taon mula sa panahon na yon para magpalit. So ilagay mo na 25, 26, 27.
Okey.
Siguro po sa 27, obligado ka na magpalit pero dahan-dahan. Hindi naman pwede biglain yun dahil syempre, puhunan yan, syempre naman sasabayan niya ng suporta ng government, syempre sasabayan naman ng manufacturer.
Mhm. Mhm.
So siguro po na-estimate natin mga 2030 or 2031, masasabi na natin ay talagang lahat bago na ang sasakyan, maayos na, more safe, more convenient, medyo maayos na yung mga sasakyan by then.
Uh-huh.
So it is really a process, Drew. Yun yung pangako ng presidente, ng gobyerno na aalalayan namin kayo.
Ah.
Kaya yung mga unang sinabi na, naku, ayaw namin mag-consolidate, bibili na kami agad ng sasakyan na napakamahal.
<laughs>
Eh, walang katotohanan yun. Hindi ka obligadong bumili. Ang tagal pa ba bago ka bumili?
Mhm.
And by the time na bibili ka, baka by then mas mataas na yung subsidy.
Alright.
Subsidy ng gobyerno. Baka by then, bababa na yung presyo ng mga sasakyan. Kasi imagine mo nga naman kung 100 mahigit ang bibilhin, ay mag-uunahan yung manufacturer, magbababaan ng presyo yan.
Kung biglaan 'yan, oo, mabigat 'yan. Mhm.
So yun po yung talagang paulit-ulit namin na message. Step by step po tayo at saka proper information. Dahil sa dulo po nito, it will be good for everybody, lalong-lalo na sa mga commuters. This is a program na kailangan po ng ating bansa.
Oo, sa makatuwid by phase pala ito, Usec. Well, talagang kinakailangan po natin ng maayos po na transportation infrastructure habang, tama ho ba, by 2030? Hopefully, ay maging maayos na po ang ating pong transport.
Oo. By then, maayos na yan. At saka may idadagdag pa tayo. Ang mga kailangan idagdag pa natin dyan, yung mga hintuan ng mga jeep o ng mga bus, hindi pwede kung saan-saan na lang.
Mhm.
So marami pong papasok na mga changes, but talagang kailangan muna yung consolidation para maging tuloy-tuloy ng maayos po yung programa.
Pati, opo. Aha.
So, all positive changes will come in. Kailangan lang po medyo magtulungan po tayo, hindi po ganun kadali ito.
Kasama na diyan pati yung pati sa fare, sa pamasahe, pati yung sa mga kung ano-ano pa mga fuel subsidy at kung ano-ano pang mga kailangan.
So, tama po kayo. Yung tungkol sa fare, isingit ko lang po, ano, yung sinasabi nila, nako, pag nag-modern na, napakataas na ng presyo.
Sige po, go ahead po.
Wala na naman pong katotohanan yun. Kasi ang totoo, ang presyo is base sa krudo, sa presyo ng krudo. So kung ikaw ay naka-modern or ikaw ay naka-traditional, yung dati, halos ang sa gagamitin ko salita, pareho ang presyo dahil ang basihan is krudo.
Hmm. Hmm.
Ang pinaka-difference, para po transparent tayo, noong 2017, nung pumasok na yung mga modern, may difference po talagang ginawa ang LTFRB para naman iba ang presyo ng modern sa traditional, which 2 piso po ang difference sa minimum fare.
Hmm.
Okay.
Minimum, oo.
So 9 pesos dati sa traditional, 11 sa modern.
Modern, oo.
After 7 years, alam niyo ang difference ng dalawa? Pareho pa rin.
Hmm.
Minimum is, I think, 13 piso sa traditional, 15 pesos sa modern. So ang ibig ko sabihin po, yung difference na pinag-uusapan po natin 7 years ago, ay ngayon pareho pa rin po.
Hmm.
Hindi po nagbabago yung difference ng modern sa traditional. So ang ibig ko sabihin, once we become modern na po eventually, yung presyo po will still be the same dun sa modern at wala pong basihan na suddenly magtataas ka ng malaki dahil modern.
Mhm.
Wala pong basihan doon. And with due respect po, hindi po mangyayari iyon.
Oh, naku. Last na lang question, Usec. Ang DOTR ba ay handa na sa pagdagsa, pagbuhos ng maraming mga pasahero at mga sasakyan ngayong holiday season?
Nako, ang sagot dyan, eh dapat kami handa. Hindi kami pwedeng hindi maging handa dahil alam mo naman, pag Christmas season, ang daming bumabiyahe, ang daming nagsha-shopping, yung oras, eh, parang 24 hours na ang galaw ng tao.
Hmm.
So as usual, yung LTFRB, mag-i-issue po yun ng mga special permit para sa mga biyahe na extra. Yung ating bus carousel naman po, 24/7 naman po yan. Eh. So tuloy-tuloy lang.
Mhm.
Titingnan nga namin kung kailangan pandagdagan, no, para matugunan yung pangangailangan.
Special permits, Usec.
Opo, yung special permit po, yung sa mga LTFRB po yun, para yung mga buses, pwede magdala ng mas maraming pasahero papasok or palabas ng Metro Manila.
Okay.
And then pati LRT po, kailangan pong gumalaw sila and gagalaw naman po yan para magkaroon ng mas serbisyo sa ating mga commuters through the LRT line at saka MRT line.
Mhm. Mhm.
So tuloy-tuloy lang po ang kailangan namin ibigay para po maging suportado naman yung needs ng ating commuters this coming holiday season.
Alright.